Tumatalakay sa mga isyu ng bayan. OMOK sa 774.
Nagbabalik po ang Opinion Mo, Opinion Ko. Kasama niyo pa rin po, Darlene Olanio.
At syempre si Albert Antivo.
Ayan, muli po ang ating katanungan, anong issue po ng lipunan ng inyong top concerns at dapat agad matugunan ng gobyerno? Ito partner, may mga nagbibigay pa ng kanilang opinyon. Si Feg Rospi Marzo, sabi niya, kaya nga po minsan talagang palugi na ang mga magsasaka kasi sobrang mura ang palay pag binili nila, tapos ang bigas naman sobrang mahal. Di pa nasulit ang pagod nila sa pagtatanim.
Yun nga.
Kaya marami din partner no, na yung mga dating magsasaka, ayaw ng, kumbaga, iniiwan na yung pagsasaka dahil nga sobrang lugi nila.
Ay, wag naman, wag naman, magugutom tayo.
Oo, at marami na din kabataan ngayon ang ayaw ng pumasok sa larangan ng pagsasaka dahil nga alam nila yung hirap at yung wala ding kita.
Nako, isa pa yan sa dapat tutukan, Darlene, ha? Oo.
Mm.
Baka mamaya wala nang gustong sumunod sa yapak.
Correct, oo.
Kaya dapat ituro na yan sa ano eh, yung palakasin yun sa curriculum, yung pagdating sa agrikultura.
Mm-mm.
At syempre, with the application of yung mga tinatawag nating modern technology equipment na makatutulong, di ba?
Mm-mm. Yes. Ito naman partner no, para samahan tayong talakayin ang isa sa mga top concern ng mga Pinoy. Ito nga pong inflation at problema sa pagkain. Kasama po natin ngayong umaga ang tagapagsalita po ng Bantay Bigas at Secretary General ng Grupong Amihan, Miss Cathy Estavillo. Magandang umaga po, Ma'am Cathy.
Good morning po, ma'am.
Ay, hello. Magandang magandang umaga sa iyo, Miss Darlene at Sir Albert. Magandang umaga siyempre sa lahat ng nakikinig at nakikinig at sumusubaybay dito sa inyong programa, Opinion Mo, Opinion Ko.
Ayan. Ma'am Cathy, hindi pa rin po nawawala sa alalahanin ng mga Pinoy ang inflation, pagkain at syempre po ang kahirapan. Ano? Sa tingin niyo po ba, nagkukulang pa rin po ba ang aksyon ng gobyerno sa mga isyong ito? Kasi panay-panay na lang po, hindi na po nawawala.
Ay, oo, Miss Darlene at Sir Albert. Talaga naman, kung titignan natin ngayon, panahon ay walang kaparis na krisis ang nararanasan ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino.
Mm-mm.
Mm-mm.
Dahil doon sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, at higit sa lahat, ang talagang nakakaranas dito ay walang iba kundi yung ating food security frontliners like farmers and fisher
Yes po. Mm-mm.
Mm-mm.
folk.
Mm-mm.
Dahil doon sa yung halos linggo-linggo din na pagtaas ng presyo ng langis na isa sa pinaka-basic na pangangailangan ng ating mga food security frontliners. At kapag nagbenta sila ng kanilang produkto, ay kulang na lang hingin ang kanilang nilikhang
Barat.
Oo. Yun nga, Miss Cathy, no?
produkto. Sobrang barat, grabe.
May nag-comment nga po dito sa amin kanina. Magsasaka po sila sa Nueva Ecija at 8 pesos hanggang 9 pesos na lang daw binibili yung kanilang palay.
Tapos, pag binibenta sa mga fast food, di ba, Ma'am Cathy, <laughs> magkano yan?
Magkano ang bigas?
Yung mismo.
Magkano ang kanin?
25.
Oh, see?
Mm-mm.
20, 25.
Doble-doble ang kita nila.
Correct.
Yung naghirap magtanim, binarat.
Oo.
Mm. Ano po ba yung current situation po ngayon ng ating mga farmers sa bansa?
Totoo. Ay, yung basic problem pa rin ng mga magsasaka natin na decades na problema ng ating mga magsasaka ay yung kawalan ng lupa, yung tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng gamit nila sa produksyon.
Mm. Mm. Tama.
Imagine mo, Miss Darlene at Sir Albert,
Mm.
Mm.
yung recently na nakuha namin cost of production ng isang magsasaka dito sa Laguna. Nagtanim siya ng dry season, umabot ng 72,000 pesos ang nagastos niya dahil sa kawalan ng tubig,
Tubig,
Mm.
renta sa makinarya.
irigasyon, ano? Mm.
Tapos nung nabili yung kanyang palay ng 14 pesos, sobrang deficit ang
Aray ko po.
Naku po,
inabot niya.
Kaya
lugi.
Kaya,
sino pa pong farmer ang gaganahan magtanim <laughs> at sino pa yung susunod sa yapak kung gano'n ang kitaan, ano po, ma'am?
Mm.
oo, 14 nabili yun na. Eh, ngayon, may 8 pesos, 9 pesos, 10 pesos. Sabi nga nila, eh, kung pwede lang, kung may maitatanim lang na patuka, dahil mas mahal na yung
Hmm.
Diyos ko, Maria Joseph, kawawa naman.
presyo ng patuka kaysa dun sa palay na ibinebenta nila. At mauugat ito dahil dun sa kawalan ng pagkalinga talaga ng gobyerno sa
Mm.
Mm.
ating mga food security frontliners like yung nabanggit ko kanina, tuloy-tuloy yung pagtaas ng cost of production, kawalan ng lupa, renta sa talagang kailangan nila i-rent yung kanilang lupa na nagbabayad ng 15 kavans every cropping.
Mm.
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 Kapag hindi ka nakapagbayad dahil nasira ang inyong pananim, compounding ano mo yun, utang.
Oo, mm.
Lugi.
Utang. <laughs> Tapos, yung kawalan talaga ng post-harvest
Lugi na may utang pa.
Mm.
facilities, yung kawalan ng mechanical dryer, yun yung nagre-resulta ng pagbarat ng trader sa produkto ng ating mga magsasaka.
Nako po.
Hindi naman pwedeng i-keep ng magsasaka ng 3 araw yung bagong ani niyang palay para maghintay ng mataas na presyo dahil masisira yun kapag hindi binilad, walang mechanical dryer.
Tama. Mm.
At yun yung pinaka-basic na pangangailangan.
Mm.
At higit sa lahat, syempre yung irigasyon.
Mm.
Diyan sa Bulacan ay pumunta kami dyan, 10 pesos per kilo ang palay ng magsasaka.
Mm.
Tapos handa na ulit silang magtanim. Alam mo naman yung magsasaka, kahit lugi siya ng lugi, talagang magtatanim yan para may pakain
Yes.
Kaya tuloy, Ma'am Cathy, ito obserbasyon pa rito sa mga probinsya eh.
yung kanilang mga anak.
Kaya tuloy yung ibang mga farmers na pipilitan kahit bawal doon sa kalsada nagbibilad ng mga palay.
Oo, totoo yun. Tapos pag nagbilad sa palay, Sir Albert, additional cost of production yun kasi sabi nila ay yung magbubuhat
Sigurado. Oo.
Mm,
Oo.
ay babayaran nila ng 50 pesos per kilo.
mm.
Ay,
Naku.
Tsaka dahil nga,
per sack. Per sack.
Per sack, mm.
oo.
Kaya, the additional cost of production, kaya
Another expenses.
Mm.
nandun pa lang sa bukid yung kanilang palay, talagang ibinebenta na nila. Nandun na yung trader na naghihintay sa kanilang ani at yung presyo ay dictated ng trader.
Mm.
Trader,
Mm.
Dahil Dahil sa kainutilan ng gobyerno na hindi siya nagtatakda ng price ceiling ng palay ng ating mga magsasaka.
oo.
At itong nabibili ng 8 pesos, 10 pesos, ayon sa kanila ay tutugisin nila yung mga trader na nangbabarat doon sa presyo ng palay ng ating mga magsasaka. <laughs> Pero sino bang may kasalanan?
Mm.
Ang gobyerno kasi hindi siya mismo yung bumibili doon sa palay ng ating mga magsasaka at the price na talaga kahit papano hindi
Mm.
Mm.
sila lugi. Tapos sila na yung bahala dapat magpatuyo dahil wala naman, sabi nga natin, basic yung
Oo. Facility, yes.
Mm.
post-harvest facilities.
Tapos panay ulan pa, ano?
Wala naman ipinoprovide yung NFA.
Mm.
So talagang chronic crisis ang nararanasan ang kalagayan ng ating mga magsasaka. Sa ilalim, higit lalo sa ilalim ni BBM.
Oo, ito itong second question na po namin, Ma'am Cathy, ay ito nga, dahil sabi nila binibili ang palay mula sa mga magsasaka dahil sabi ng administrasyon na isakatuparan na ang 20 pesos na bigas, no, <laughs> na sinasabi ring sustainable daw at planong ipakalat pa sa buong bansa. Posible kaya itong inaasam na target, Ma'am Cathy, at bakit po?
Kailanman hindi magiging sustained yung 20 pesos per kilo na bigas na ipinapangalandakan ni BBM, bigas 20 meron na, dahil tuloy-tuloy yung implementation ng RA 11203 o yung Rice Liberalization Law. Na sa ilalim ng Rice Liberalization Law, bawal mag-regulate o bawal maglabas o bawal magbenta ng ang gobyerno sa mga market. Kaya tingnan natin yung 20 pesos per kilo niya nasa Kadiwa centers at a very limited beneficiaries, very limited areas.
Correct. Oo.
Pag wala ka pang ID, hindi ka makakabili na nagpapatunay na ikaw ay senior citizen, ikaw ay 4Ps member, ikaw ay PWD at solo parent.
Yes.
So imagine mo yun, kailangan mong pilahan given a basic ang pangangailangan natin ay food, no? Na bigas, kailangan mong pilahan. Pangalawa, kahit kailan, hindi yan magiging sustained dahil napakaliit yung pondo na inilalaan ng gobyerno para mag-massive buying sa ating mga magsasaka ng
Mm.
Mm.
palay. At pangunahin pa rin, inaasa niya yung pangangailangan natin sa pagkain, sa pag-i-import.
Oo.
So, yan, hanggat na ipapatupad yung RA 11203 o yung Rice Liberalization Law, yung Executive Order number 62, na binaba niya ng todo yung
Mm.
Oo.
tariff kasi akala niya yun yung magre-regulate, mapababa yung presyo ng bigas sa palengke.
Mm.
Pero hindi nangyari. Kaya ang nakinabang, ang kumita ng todo dun sa todong pagbaba ng tariff ay yung mga exporting countries, yung mga importers.
At ang masakit pa doon ay talagang billions of pesos ang nawala sa revenue ng gobyerno dahil dyan sa napakababang tariff.
Grabe. Oo. Speaking of budget, ma'am, ano, 14 billion ang nakalaang pondo pala dito ng pamahalaan, 9 billion mula sa NFA at 5 billion sa Office of the President. So, <laughs> katakot-takot na billion.
Bakit binabarat ang ano, mga magsasaka?
Oh, iyan ngayon yung tanong. Ramdam ba ng mga
Mm.
Oo.
magsasaka at mga consumers ito?
Oo. <laughs> Sobrang baba yung 14 billion mula sa 9 billion, dinagdagan ng 5 billion mula sa Office of the President.
Mm, mm.
Yung 14 billion na yan, Sir Albert, ang kaya lang niyang bilhin yan ay almost 3% o 3% sa ating production, national
No.
Mm, kulang pa pala, mm.
production sa isang taon. So pag kinonvert natin yan 3% o mga 600,000 metric tons na palay into bigas ay good for 8 to 9 days lang ang pwede niyang sustain sa ating daily food consumption.
Mm, mm. Mm.
Kaya ang binabanggit ng gobyerno, kaya nilang i-extend, magiging as ma-extend yung 20 pesos, sustain yung 20 pesos per kilo, dahil doon sa niya, very limited yung kanyang beneficiary. <laughs> Yung mga vulnerable sector lang, wala doon sa palengke.
Mm-mm.
Mhm.
Yes, ma'am.
Pangalawa, <laughs> tapos yung binabanggit ng NFA, gusto natin kondenahin yung binabanggit ng NFA na bumibili sila ng 23 pesos sa dry at clean, 18 pesos sa wet.
Mm. Yes. Mm.
Hindi nararamdaman ng ating mga magsasaka yung binabanggit nila na 18 pesos, kaya nga may 8 pesos, 9 pesos, 10 pesos.
Oo, mm.
Dahil wala yung NFA doon. Nasa press release lang yan. Every day nagpe-press release ang DA na bumibili sila ng ganyan, ganito, ganito, volumes ng palay ang nabibili nila.
Hmm.
Pero wala. Matindi ang bureaucracy dyan sa NFA, sa pagbebenta ng NFA. Dyan sa Bulacan, nakakuha tayo ng data na yung isang barangay, nakakapagbenta siya sa NFA.
Mm.
May subsidize pa, sinasubsidize pa ng LGU nila para maging 24 pesos per kilo yung palay ng kanilang ng magsasaka. Tapos doon sa isang barangay, hindi sila nakapagbebenta. At sabi daw ng NFA doon, puno yung kanilang bodega.
Okey, mm.
<laughs> So, ganun. Kaya kina-challenge natin ang DA na pumunta sila sa baba. Laguna, Bulacan, makikita na nila yung talagang makakarinig o makakasalamuha na nila yung mga magsasaka mismo na talagang dumadaing doon sa napakababang presyo ng kanilang palay. At yung masakit pa, sabi nung isang magsasaka, gusto na namin magtanim kasi nakapag-ani na kami. Ang problema, walang patubig. Ang patubig daw ay dadating sa July 15. Kapag nagtanim kami after July 15 o third week ng July, yung aanihin namin ay matatapat na dun sa malalakas na bagyo by November.
So again, ulan ng ulan sa atin, bakit nila kailangan i-limit <laughs> yung pagpapakawala ng tubig?
Mm. Yeah.
So lahat yan ay bureaucracy at ganun talaga yung sistema ng ating gobyerno. Kaya wala tayong ibang dapat singilin doon sa chronic crisis ng nararanasan ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung mga farmers at saka mga fisher folks, dahil doon sa kapabayaan ng gobyerno.
Mhm.
Sa ganang ganyan, ay tuloy-tuloy kami manawagan na resolbahin ang krisis natin sa pagkain sa pamamagitan ng pagbabasura doon sa RA 11203 at dapat na talagang mag-subsidize ang gobyerno doon sa cost of production ng ating mga magsasaka at sa halagang 25,000 pesos per farmer, and i-ensure din niya yung subsidy sa pamimili niya ng palay, at least 20 pesos, hindi bababa sa 20 pesos per kilo sa wet at saka sa 23 pesos dun sa dry. At ganun din, dapat gawin niyang sustained yung 20 pesos per kilo sa pamamagitan ng talagang dalhin niya sa palengke.
Mm.
Marami talaga yung ating mga kababayan na naghahanap ng 20 pesos per kilo, pero gaya na nabanggit ko kanina, sobrang limited ang area kung saan nabebenta itong 20 pesos per kilo.
Mm. Yes.
At meron kaming advocacy bill, ito yung Rice Industry Development Act, na talagang ang bill na to ay, panukala na to ay pag-e-ensure dun sa pagpapalakas sa ating lokal na produksyon, kung saan meron 495 billion na budget for 5 years.
Mhm. Mhm. Mm.
At i-ensure nito yung subsidies ng ating mga magsasaka, mga post-harvest facilities, development ng irrigation canal, research and development, at higit sa lahat, yung ang panukala na to ay mananawagan talaga ng batas para ihinto yung land use conversion ng ating mga prime agricultural lands. At syempre, pag-implement ng genuine agrarian reform law, kung saan ilang beses na namin na-refile sa Congress, pero dahil ang nasa Congress ay mga political dynasties, mga Panginoong may lupa, mga may negosyo sa lupa at sa mga importation, ay talagang natutulog sa Committee on Agriculture.
Mm. Mm.
Kaya tuloy-tuloy ang aming panawagan at nananawagan kami sa buong mamamayang Pilipino na dapat ito yung itulak natin sa gobyerno dahil ito yung makakapag-resolba dun sa chronic crisis natin sa pagkain.
Mhm. Ma'am Cathy, kamakailan dinagdagan po ng pamahalaan ng 50 pesos ang minimum wage earners po. Ano ang sweldo ng mga minimum wage earners? May epekto po ba o tulong ito sa kanila? Kasi malayo ito doon sa 100 pesos na proposal ng Senado at 200 pesos naman sa Kamara.
Oo, actually, Miss Darlene, Sir Albert, itong 50 pesos per na increase ng sahod ng mga manggagawa ay napakalayo, sabi mo nga napakalayo, at higit sa lahat dahil nga doon sa tuloy-tuloy na pagtaas ng mga bilihin, mga gastos, mga basic services, pamasahe, ay sinusuportahan namin yung panawagan ng mga manggagawa na dapat ang daily minimum wage ay kailangan kumikita ang ating mga magsasaka sa 1,200 per day.
Mm. Mm.
Kung saan ito ay nagmula naman sa research ng Ibon Foundation at sa tingin namin ay kayang-kayang ibigay ito sa ating mga magsasaka dahil kung ay sa mga manggagawa, dahil kung maibigay ito talagang sisigla ang ating ekonomiya, maraming mabibili ito, ma-ensure yung pag-aaral ng kanilang mga
Mm.
Mm-mm.
anak at higit sa lahat ay hindi mababawasan, talagang maibsan yung kagutuman at ganun din talagang marami silang pambili sa mga agricultural products natin. So, yung 50 pesos talagang momo lang yan.
Mm.
Sabi nga ng ilang mga manggagawa ay kasya, kulang pa yan, halos kulang pa yan para
May
Mm.
sa, o pang isang kilo ng bigas lang yan para sa isang pamilya na may limang membro.
Yes.
narinig nga akong kwentuhan dyan, Darlene at Ma'am Cathy eh. Yung mga wage earners daw, kahit konti yung kita ay natataksan pa, di ba? Kaya mas maganda daw na tumatanggap na ng ayuda, <laughs> konting walis-walis.
Totoo.
Hindi naman natin sinasabing lahat ng <laughs> tumatanggap ng ayuda ay wala ring, kumbaga, ginagawa, no? Pero yun nga, sa Pilipinas daw, mas magandang tumanggap na ng ayuda kaysa magtrabaho, mas malaki-laki pa daw ang kinikita.
Kaysa magtrabaho. <laughs>
<laughs> Ano sabi niyo dito?
Oo, yun yung pag ayuda, hindi naman natin kinokondena yan.
Correct.
Mm, mm.
Pero yung ayuda, dapat stop-gap measures lang yan ng gobyerno doon sa
Oo, malaking bagay din.
Yes.
nagtataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin.
Mm.
Ngayon, ang ugatin mo, ang talagang tutukan mo, paano maibsan yung pagbigay-bigay mo ng ayuda. At mangyayari ito kung gawin mo yung palakasin yung lokal na industriya, palakasin yung ating kanayunan, mga magsasaka, para yung mga anak ng magsasaka, hindi na sila pupunta dito sa Kamaynilaan at maghanap ng trabaho kung meron ng batayang industriya sa
Mm-mm. May point. Tama.
Mm, mm.
kanayunan na magpa-process dun sa mga produkto ng ating mga magsasaka. Pero wala yan eh, kasi talagang import-dependent at export-oriented ang Pilipinas na talagang inaasa lahat ang halos ng pangangailangan natin sa pag-i-import, na kahit meron tayong produkto ganyan, lokal na production, ay ini-import pa rin yan ng todo-todo, na ito yung pumapatay sa ating lokal na industriya.
Opo. Opo.
Mm.
Last name, Ma'am Cathy, no, mangyayari na ang SONA ngayong July 28. Naipadama ba ng gobyerno ang kanyang kailangan sa mga Pilipino at ano ang gusto niyong matutukan sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address?
Actually, Sir Albert, itong 20 pesos per kilo na talagang dinadrumbeat nila ay pang State of the Nation address na ito ni BBM. At ganoon din yung paghabol-habol nila sa mga smugglers, sa mga ang dami-daming smuggling na nangyayari, ay talagang ngayon pa lang sila maghahabol given na nung umupo siya ay nandyan na yung smuggling na matinding smuggling sa ating produktong agrikultural. Ngayon ay ito, halos araw-araw ay may kalalagyan na yung mga smugglers given na kahit meron ng batas. So lahat yan ay pampapogi. So para sa amin ay tuloy-tuloy kaming manawagan, no? Magkakaroon din kami ng People's State of the Nation Address kung saan doon maririnig yung tunay na kalagayan ng malawak na bilang ng ating mga kababayan. At tuloy-tuloy namin itulak, tuloy-tuloy yung advocacy campaign namin para doon sa pagtutulak ng mga programa, mga batas na talagang ito yung tunay na makapagre-resolba doon sa ating mga karimari-maring na kalagayan sa ating bansa. Yung gaya na nabanggit ko kanina, yung Genuine Agrarian Reform Bill, yung Rice Industry Development Act, yung pagbabasura sa RA 11203, at yung panawagan na dapat isabatas yung 1,200 minimum wage ng ating mga workers at yung services dapat mararamdaman ng malawak na bilang ng ating mga mamamayang Pilipino.
Ito, pahabol na question po, ano, target po ng pamahalaan na maging upper middle class tayo bago matapos po ang Marcos administration term. Sa tingin niyo po ba, Ma'am Cathy, mangyayari ba ito?
Para sa amin, napakalayo. Suntok sa buwan yan, ano, ilang beses na niya yan binabanggit every State of the Nation address niya. Pero hanggat ganito yung sistema natin na import-dependent at export-oriented, hindi niya pinapalakas yung ating lokal na produksyon, hindi nagki-create ng mga trabaho para sa malawak na bilang ng ating mga kababayan na naghahanap ng trabaho, at higit sa lahat yung kanyang mga programa, kung titignan natin sa kanyang 3 years ng pagiging presidente, ay talagang para sa mga dayuhan at saka sa mga negosyante. Imagine mo, Miss Darlene, diyan sa Congress, meron silang batas o panukala, batas na, o meron silang ipinapanukala na ano na nila, yung natapos na nila, Senate na lang ang gagawa din ng counter bill.
Counter bill.
Yung 99 years na pwedeng mag-lease ang foreign investor sa ating kalupaan, lupain agrikultural. Imagine, halos ipinamigay na niya sa investors yung ating ano, yung mga agricultural lands natin. Baka magigising tayo, mga squatter na tayo sa ating bansa dahil pag naging batas yan, eh, imagine natin na pwedeng mag-lease lampas sa isang buhay yung pwedeng gamitin ng mga investors yung ating mga mga lupain, agricultural. So saan na yung ating food security dyan kung magiging batas yan?
Mm-hmm.
At yung tuloy-tuloy talaga na yung kanyang tuloy-tuloy yung mining, tuloy-tuloy yung quarrying, tuloy-tuloy yung reclamation sa ating mga karagatan, ay talagang para sa mga dayuhan, hindi para sa mamamayang Pilipino.
Mm-hmm. Ayan, maraming salamat, Ma'am Cathy Estavillo, sa pagsama po sa amin ngayong araw po ng Lunes.
Okay. Thank you, ma'am.
Okay, mabuhay ang inyong programa, Miss Darlene at Sir Albert.
Ayan, thank you po. Ingat po kayo. Ayan po mga kanyusik, ang ating po nakasama ang tagapagsalita ng Bantay Bigas at Secretary General ng Grupong Amihan, Miss Cathy Estavillo. Tama yung mga naging discussion natin, ano, na at least narinig natin kung ano ba talaga ang tunay na estado ng mga magsasaka sa ating bansa.
Oo. Oh, yes. Kaya ako, ano ako eh, ang tawag nito, nagpa-fasting na lang ako eh.
<laughs> Bakit?
Kaso iba ata ang meaning ko ng fasting.
Anong fasting?
Imbes na magbawas ako ng kakainin, nagiging fast eating.
Fast eating.
Ah, fast eating ba yung fasting?
<laughs> Hindi.
Eh, iba, aray ko po.
Bawas ng kain. Hindi dapat fast eating. Ikaw talaga, Doc Justin, ano?
Eh kasi si Danica, binibilhan ako ng pandesal lagi, araw-araw, kaya hindi na ako nagbibigas.
Kasalanan pala ni Danica. <laughs>
Sige, good morning.
Ayan.